Wala tayo mga idol. Yun, another vlog na naman tayo. Yun.
Idol.
Yun, oh.
Abog mo na mga idol.
Pabugabog, pabugabog.
Idol.
Hiwa, hiwa, tipi.
Eh, muna tayo mga idol. Dahil maliit ng pain natin mga idol. Mga idol.
Tim, kawil mo.
Idol, ito mga idol, pang malakihan mga idol. Mga idol. Ah, may buga-buga muna tayo mga idol. Para, para mag, ano mga idol.
Gapong, gapong.
Maliit lang kasi yung buga-buga natin mga idol. Mga idol, mag-agila tayo ngayon.
Huli ka agad mga idol.
Mga idol. Ah, lakas ng laban mga idol.
Uy, ayun na mga ka-idol. Tiger. Tiger mga ka-idol.
Ha? Yun, tiger.
Ah.
Lapo. Tig five hundred yan, em, ang kilo. Uh, six gramos.
Ah?
Mga six gramos, six point six. Ayun, one zero kaagad mga idol. Oh.
Nakaprepare na.
one zero. Kaya.
Ayun.
Hmm. Isang kawit. Buga-buga. Buga-buga. Mukha itong buga-buga.
Buga mga idol, buga-buga.
Ibuka-buka mo, em.
Buga-buga.
Ayun. Ito na ya.
Isa na tayo mga idol, nakaisa na.
Nakaisa piraso na, em. Hmm. Ah, malaki na yan, em. Hmm. Nahuli ka na rin. Ito. Hmm. Pakset. Sigurado yan, em. Malaki yan, em. Okay, nadala na mga idol. Yun. Yun. Mm. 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 Ah. Matinding bakbakan to mga idol. Psst. Yun. Ito. Huli ka rin sa wakas. Mm. Yun. Mm. Nadala na naman mga idol. Sulpurim. Matinding bakbakan o aksyon mga idol. Mm.
Yan mga idol.
Hmm?
Yan na.
Tingnan natin mga idol oh. Yun na. Saan kaya nagpunta yun? Yun na. Yun na mga idol oh. Kaya ang laki. Yun na mga idol. Hmm. Bumabalik-balik sa ilalim mga idol. Mm. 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 Oh, oh, eh. Nahulog mga idol. Yun.
Oh.
Laki talaga mga idol oh. Okay. Mm. Pakset. Mm.
Oh, hindi na magpakon mga idol. Hindi na maglabad.
Hindi, hindi magpahila.
Hindi na mag...
Hindi magpahila.
Hindi na mailog.
Eh. Huwag mong ano-anuhin, baka maputol. Nagpadala, nagpadala yun. Yun.
Dala na.
Hinihingal na yun. Nagpadala rin sa wakas mga idol. Huli ka ngayon. Yun na mga idol.
Ayan na mga idol.
Yun na mga idol. Yun na, yun na, yun na.
Ayan na.
Ah, katako. Mm, the beast talaga game.
Woo!
Ih, laki mga idol oh.
Ang laki. Woo!
Yan. Pangalawa. two zero agad. Okay. Mm, lagay mo. Mm, two zero. Mm-hmm. two zero, two zero mga idol. Yari em.
Zero.
Baka meron na naman yan.
Two zero. Two.
Yari, yari, yari.
Two zero.
Huwag mong kalimutan yung buga-buga kaya nag-apong na sila. Nag-aapong na sila.
<laughs> Zero na ano.
Yun.
Uh, nahuli rin sa wakas. Uh, hinihingal rin ako mga ka-idol. Mga idol, mga mga
Hangin-hangin na mga idol ah. Kumalma ang kain mga idol, kumalma. Bantay, bantay. Purma, purma.
Ito kaboy.
Binitawan, binitawan. Ito, binitawan daw mga idol. Nahuli kasi yung kasama nila.
Parang kinakain mga idol.
Hmm, huli ka. Pangatlong huli ka ngayon. Paksit ka ron. Hmm, yun no. Mm. Mm. Oh, oh, oh. Dala.
Plata mga idol.
Ha?
Plata. Balik mga idol.
Balik-balik yun, balik-balik.
Yun mga idol.
Yun na, yun na. Yun na mga idol, oh. Yun na. Yun na.
Nakamalaki.
Ito, kalaki na naman eh. Katok, katako. Laki talaga mo. Yun.
Woo!
three zero.
Woo!
Yun.
Laki.
Yan. Pangatlo na mga idol. three zero. three zero kagad mga idol. Tagal. Mm. Tagal. Mm. three zero kagad mga idol, oh. Yun. Tatlo na mga idol. Ariyan na naman. Ariyan. Pakita im. Dito pa men. Mm. Eh, buga-buga. Para magapong pa sila. Ariya. Mm.
Yun, tugka na.
Tagpuy, anak pod.
Pinitawan na naman daw mga idol.
Eh?
Ah, bunot ah. Biglang hinablot mga idol. Ah. Parang ano, parang yung kain mga idol, parang kalma-kalma pero grabe mga idol oh. Okay. Oh. Mm. Ah. Mm. Yun. Ah. Yun. Mm. Kato. Mm. Yun. Nagpanghawak-hawak na sa ano mga idol. Eh, eh, eh. Sigurado malaki mga idol. Ito. Ito, padalay, magpadalay, wala pa. Yun. Tura. Mm. Huli ka rin sa wakas. Tura, gibakbak ka na.
Oh. Oh. Oh, ang lakas mga idol. Oh, oh, sana hindi matanggal mga idol. Oh.
Iyak-iyak na mga idol. Paspasagbira. Yun na. Mm, tura, katako. Laki. Okay.
Mm.
Oh! Tiger, tiger naman.
Tiger na naman, tiger.
Uh!
Tiger na. Baka daming talaga tiger ito mga idol. Bihira yung lapo-lapo ma. Pero lapo din yan. Yan ang kapatid niya ng lapo. Pang-apat mga idol.
Ah.
Pang-apat na, yun. Tatlo. Apat. Yun. Apat na mga idol. Dami na mga idol. Yun, R M. Baka meron pang kasunod.
Arya. Oh, Arya.
Ariya, dito rin pakita yung papain.
Wala nang buga-buga.
Area. Wala na.
Ah.
Yan na pinakapandain natin. Baka may kasunod pa. Yun. Name?
Ano mga ka-idol?
Ha?
Wala na.
Tapos isang bahura lang mga idol.
Uwi na tayo mga ka-idol.
Ha?
Uwi na tayo mga ka-idol.
Uwi na. Yan, uwi na kayo mga idol. Sakto, wala, wala nang kamain.
Kumain mga ka-idol.
Yan o, pansin natin mga idol oh. Yun no. Yan, kambo na si Idol G M. Yun, at ito yung, ito yung huli na Idol G M mga idol. Tingnan natin mga idol. Yun. <laughs> Apat na piraso mga idol. Yun no. Yun mga idol. Ang dami talagang mga lapo dito mga idol. Yan at M, ano, ibibenta natin sa ano?
Punta natin doon sa Coron.
Ipadala.
Hmm, dahil mahal yun, mahal.
Mahal, tig five hundred ang kilo kung sa isla mga idol ha, tag ano lang mga idol ha, one fifty. one fifty lang mga idol, kaya ipa, ipa ano min sa Coron, pero sigurado mga idol may tubo sila mga idol. Mga isang daan lang. Pero ay ito rin.
Porsinto siguro sila.
Oh, porsyento. M. Yun, ipadala natin no.
Hmm.
Yun. Yan, uwi na kayo mga idol.